Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, hindi matapos-tapos ang issue tungkol sa Petrogazz versus Creamline na laro. Ayan na nga, naglabas na ng statement ang Petrogazz at tuloy-tuloy pa din ang laban. Pero ito na nga, grabe yung pagbabash kay Alyssa Valdez, lalo na sa, sa kay Alyssa Valdez na sinungaling daw si Alyssa at Mandaraya kasi nga daw walang block touch na naganap. Pero marami din nakakita na si Phillips daw na touch talaga ang bola. Kaya kawawa naman si Alyssa. Si Alyssa lalo ang binabash na nandaya daw. Pero sa totoo lang, talagang alam na alam naman natin ang ugali ni Alyssa Valdez. Pag mali, mali talaga. Kaya sa Petrogazz, ayan, sana sa susunod, gano'n na din. At ito na nga, may nabalitaan tayo, yung number eleven daw sa Petrogazz ay parang hindi Filipino citizen at baka ma maalis sa team na yan kasi nga hindi daw talaga Filipino citizen itong player na to. Kaya abangan natin yan, baka masuspended daw. Pero ito na nga, congratulations sa ating Creamline. Kahit maraming issue ay talagang nanalo talaga sila ng walang pandaraya. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!